So eto na nga mga ka-Boss J P L at uh, namimili tayo ng cake na po pwede natin mabili para sa anak ko na mag-birthday. So talagang napakaraming mapipiling mga cake dito na mga ubod ng uh, sasarap.
Ayan o.
So siyempre isang beses isang taon magbe-birthday ang ating anak, bilhan natin kahit paano ng cake.
Eto.
Lalo na kung paborito niya yung cake na bibili natin, siguradong magugustuhan niya. So kung makikita nyo, nahihirapan akong mamili kasi napakarami talaga at talagang itsurang itsura pa lang ay napakasarap. Pinag-iisipan kong bumili ulit ng Black Forest kasi nga isa yan sa mga gusto ng mga anak ko. Kaya lang nung Monday, nakabili na yung mga kapatid niya sa anak kong may birthday kasi in advance na yung birthday nung Monday. So finally nakapag-decide na nga ako na Black Forest na lang ulit ang bilhin ko kasi nga baka magustuhan kapag iba.
Okay.